Sa mga nagsasabi na walang kwenta-kwenta-kwenta ang snowbear at saka yung pineapple juice, ito guys ha, dinamihan ko na. Na sa ganun, eh, maintindihan nyo talaga kung ano nga ba yung gusto kong sabihin dito. Ito guys oh, sandamakmak na snowbear, eh, dinamihan ko na talaga. Ha? Huwag kayong magsabi na kung ano dyan kung hindi nyo pa nasubukan to. Ha? <clears throat> Uulitin kong sabihin sa inyo, paano nga ba ginagamit ang snowbear at saka yung pineapple juice. Sa katunayan guys, para lang to sa may mga partner ha, hindi to pwede sa single. Ito na guys, yung mga sinasabi ninyo guys ha. Papatunayan ko sa inyo guys, dinamihan ko na guys oh, ito. Ayan. Sobrang dami na nitong snowbear guys at pineapple juice ha. Ayan, oh. Dinamihan ko na. Kasi nga, eh, marami ang nagsasabi na ito daw ay napakaganda. So, ito na. Sobrang dami na. Naghakot na ako ng isang, ah, yan. Kasi guys, marami akong gustong sabihin sa inyo tungkol dito. Hindi talaga ito, ah, dun sa nagsasabing hindi ito epektibo. Hmm? Ha? Dinamihan ko na. Ito na guys, so pineapple juice at napakaraming snowbear. Dun sa mga nagsasabing wala itong kwenta ka kwenta kwenta, nais ko lang sabihin sa inyo, nasubukan nyo na ba? Ha? Nasubukan nyo na ba itong snowbear at pineapple juice? Kung hindi nyo pa nasubukan, huwag nyo nang subukan. Baka sabihin nyo na ang sinasabi ko ay totoo. Paano? Ito, isang taon na siguro tong konsumo ko. Ah. Kung ang sinasabi nyo na walang katotohanan yan, nasa sa inyo na yan, hindi ko na yan problema.
Ah, kayo na lang yung uh, tawag doon, kayo na lang yan ang umintindi sa gusto ninyong paniwalaan. Wala na akong magagawa dyan kasi inyo naman yan. Hindi ko naman yan hawak kung anong gusto nyong paniwalaan. Ang sa akin lang naman dun sa nakasubok na sa lakas at bisa ng Snowbear at pineapple juice, good job. Pero ito guys, to tell you frankly, ah, huwag kayong, uh, hindi lang dapat kayo dito umaasa. Ha? Kailangan talaga, eh, meron din kayong effort na gagawin. Hindi pwedeng aasa na lang kayo dito sa isang damakmak na Snowbear. Ha? Hindi pwedeng aasa na lang kayo dyan. Dapat meron kayong talagang gagawin. Hindi lang puro salita, hindi lang puro kain ng kain ng Snowbear. Meron din kayo dapat na gagawin. Hindi pwedeng wala. Hindi pwedeng bibili lang kayo ng ganito karami tapos tumunganga lang kayo. Tapos sasabihin nyo wala. Eh kasi tumunganga lang naman kayo. Hindi naman kasi pwedeng wala kayong gagawin. Paulit-ulit na lang ba? Oh, ito na. Dinamihan ko na. So, kailangan may gagawin ka. Pero dapat alam mo kung anong gagawin mo. Hindi basta-basta bibili ka lang ng ganito karami tapos wala kang gagawin. Ha? Kasi kapag ginawa mo yan, wala talagang kwenta to. Okay? O, nagkaintindihan na tayo? Mm. Thank you.